Gamit ang high-pressure water cannon, binomba ng Chinese Coast Guard ang barkong ito ng Philippine Coast Guard noong Martes, April 30. Ito ang isa sa mga bagong insidente ng pambobomba ng tubig sa West Philippine Sea. Sa pahayag ng National Task Force on West Philippine Sea at ng National Security Council, tinawag nila itong iligal, agresibo at mapanganib na aksyon ng China at ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Dagdag pa ng task force na malaking tanong ngayon kung seryoso pa rin ang China sa panawagan nitong dialogo at mapayapang pakikitungo nito sa pagpapahupa sa sitwasyon sa West Philippine Sea sa mga pagharang nito ng mga barko ng Pilipinas na maghatid lang sana ng supply para sa mga mangingisda. Bago pa man magsimula ang balikatan exercise ng Pilipinas at ng iba pang bansa, namataan na ang pag-aligid ng mga Chinese research vessels sa bansa. Ayon kay Joshua Agpawa, isang peace advocate at analyst sa Global Peace Chain, hindi naman dapat ikaalarma ang presensya ng mga ito.
Hindi natin maitatago na ang pakikipag-alay ng bansang Pilipinas sa Japan at sa US ay medyo alarming din para sa regional stability ng area na iyan.
Dagdag pa niya, malaking hamon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung mapapanindigan pa ng Pilipinas ang motto nito na enemy to none, friend to all.
Dapat hindi ito mag-exacerbate ng international dismantling o ng regional dismantling dahil kung ang presensya ng Pilipinas o ang positioning ng Pilipinas ay pakikipag-alay sa US at Japan, bakit kaya hindi makipag-alay ang Pilipinas sa ASEAN? Bakit hindi piliin ng Pilipinas na ayusin ang sigalot with China o makipag-alay din ang Pilipinas with China? Dahil kapitbahay natin ang China geographically, mas malayo ang Amerika sa China at mas malapit ang Pilipinas sa mga neighboring ASEAN countries.
Samantala, pinagpapaliwanag na ng Department of Foreign Affairs si Deputy Chief of Mission na si Zhou Ziyong ng Chinese Embassy of Manila sa ginawang pambobomba ng tubig sa barko ng Pilipinas. Hindi pa rin binibitawan ng G7 ang kanilang pahayag ng suporta sa Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Ginawa ang paghayag ng suporta ng G7 noong April 19 kung saan kinikilala pa rin nila ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasabay nito, nanawagan ng G7 na itigil na ng China ang mga ilegal nitong aktibidad sa pinag-aagawang teritoryo. Ang G7 ay binubuo ng bansang France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, United States at European Union. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.